Guys, so good evening. So for today's video guys, ay mag-unboxing ulit tayo at nagpabultol na naman tayo sa ating TikTok shop. So ito, na-receive ko na yung aking parcel today. Ito yun siya. Nakalagay pa siya is fragile. Ayan. Ngayon i-unboxing natin. Kasi ito ay ring light na in-order ko sa shop ni G X Y Trading. So, unboxing natin siya. So you can see, ito yung ating, ito, naka-bubble wrap siya, oh. So, ito yung ating ring light. At ito yung kanyang stand. Oh, ito yung ring light niya. Mayroon siyang twenty-six centimeters. Ito yung kanyang ring light. Naka-bubble wrap din. Ayan, oh. Tingnan natin. Sana kompleto. Ito siya. Mayroon siyang ganito. Tapos ito, oh. Ito yung mga kasama niya. Ito yung rotation, oh. Ayan. Tapos ito yung phone holder. Ito siya. Ganyan. Tapos sa ring light niya, mayroon siyang cord na kung saan mayroon siyang off and on. Tapos dito, ayan oh, may positive at negative tayo na nakalagay dyan. So, let's check. Wala namang crack yung ating ring light. So, ngayon, ilalagay natin yung ating cellphone dito. Ilalagay natin to. Oh. And ito naman guys, ilalagay naman natin to. Tatanggalin lang natin to dito kasi nakakabit yan kanina. Tatanggalin lang natin. Tapos isi-shot natin ganyan. Yan. Tapos ilalak natin siya.
Ganyan siya. Ay, dapat hindi siya mahigpit pa. Ayan. Tapos ito. Ganyan siya. Ngayon, i-open natin tong stand niya. Kung gaano kataas yung stand niya. Wow! Ang ganda! Oh my God! Look out! Ayan, naka-plastic pa siya, oh. Wow! Ito siya. So, ngayon, ilagay muna natin to. Pang ano to? Ah, hindi ito. Dito to. Baliktad tayo. Dapat pala siya. Yan, ganyan siya. Oh. Tapos, ito. Ito muna guys, lalagay natin to. Ayan. Ay. Itong screw na to, dito siya sa side para hindi siya ganyang ka, kalambot. Pwede mo siyang higpitan para hindi siya magiwang-giwang ng bongga. Ayan o. Tapos, lalagay na natin yung ring light natin dito. Yan, paikot-ikutin lang natin ng bonggang-bongga hanggang sa mahilo. Ayan, higpitan pa natin. Ayan na guys, set up na natin guys. Wow.
So, ayan, mahigpit na siya guys. Ayan, nakabit na natin guys yung ating ring light. So, ay, ganito yung itsura niya. Ayan, oh. So, ngayon pag binuka mo ito, titingnan natin kung gaano kataas. Gaano kataas yan. Hala, ang taas! Hala. Ang taas niya. <laughs> Nasa taas niya. Super taas siya, guys. Oh my God. Tingnan niyo naman. Super taas. Ayan, guys. Sobrang taas niya. Oh, ito siya. Ito yun, oh. Oh. Oh, nasa kisame na yung ring light natin. <laughs> Sobrang taas niya, guys. Yung ating ring light. My God, andun siya, oh. Ang taas niya. Sobrang taas niya. Oh my God. Adjustan niya para doon sa pampataas or gusto mo mababa lang. Dito lang siya, oh. Sa unang layer, ayan. Ilolos mo lang tong tornilyo niya. Ayan, bababa na siya, oh. Ayan na siya. Tapos ilalak mo ulit siya, syempre. Tapos, kung ito namang pangalawa is gusto mo siyang babaan, dito lang din, oh. Ito lang din siya. Ibababa mo ganyan. Ganyan. O, tapos ilalak mo ulit siya. So, ngayon guys, itatry natin yung kanyang ilaw. Ang ingay ng mga pusa dito. Dito tayo sa labas kasi andito yung saksakan ng ilaw. So, ayan. Nag-power na siya. Wow! Ito siya, guys. Oh. Tapos, kung ating lakasan, ayan. White, warm. Ito pinaka-warm to. Ito light. White lang. Tapos, ang kagandahan pa nito, guys, kasi yung sa cellphone, pwede mo rin siyang i-adjust dito para nagro nagro-roll siyang ganyan. Nagro-roll siyang ganyan, oh. Hello, my God! Look out! Ang ganda! Ayan, guys, so ang legit niya. Ayan, oh. Tingnan natin pag naka... Tingnan natin pag naka, ano siya, naka ring light, tapos kunyari nagla-live tayo. Hala, ganito siya. Oh my God, ang ganda! Oh my God! So, ito.
Mayroon siyang positive and negative dito sa power niya. Ito, ibahin natin yung kanyang ilaw. Ito is warm. Ito sobrang warm. Ganyan lang siya, oh. Sobrang yellow na tayo. Or bawasan natin. Ayan. Wow! Pag binawasan mo, ayan siya. Ayan siya, oh. Oh. Pinakamalakas na yan, oh. Pinakamalakas. So, ngayon sa white, ito siya. So, lakasan kaya natin. Ito siya sa pinakamahina. Ito, oh. Oh. Diba? Ito yung ilaw ng white na malakas na rin siya. So, ito siya, maliwanag nga talaga. Tapos, ito naman yung ilaw, warm, yung hindi gaano, yung light lang. Tapos, lakasan natin. So, ayan na. Ito na yung pinakailaw niya. Tapos, kung binabaan naman natin yung ilaw niya, ayan siya. Tapos, ngayon, ito yung pinaka-warm na ilaw niya. So, lakasan natin kasi mahina lang siya. Ito, pinakahina niya. So, pag nilakasan natin, ito siya. Ayan, ayan yung itsura natin sa light na, ay sa light na warm. So, parang mas bet ko yung kulay puti. Ayan o, diba? Kitang-kita yung aking mga kapawisan. Mapawis. <laughs> Pinagpawisan. Oh my God. Ayan na nga guys, unboxing na natin yung ating ring light. So, legit siya. Tapos, sobrang taas niya. At guys, pwede mo rin siyang i- i-ano dito, oh, i-adjust. Oh, diba? Adjust mo siyang ganyan. Pwedeng nakaganito yung ilaw, oh. Nakayuko. Ganyan itsura niya. Kunyari, nagluluto ka, tas nakayuko. Pwede mo siyang pitan mo ulit siya dito para hindi nagagalaw yung kanyang ilaw. Ayan, my God, ang ganda! Oh my God. So, patayuin na natin. Wow. Wala akong masasabi kung di wow. one hundred percent. Maganda at legit yung item. Thank you so much. Pabudol na rin kayo and visit on my showcase to uh, build this product, the ring light one. Diba ang ganda? Thank you so much, guys. Pabudol na rin.